Oo, tamis ng tubig. Tsaka ang linis niya. Hey guys, sino pang meron nito sa inyo? Sino pang meron sa inyo ng ganitong balon? Na bihira lang to ngayon na balon. Ngayon, grabe, oh, tinan mo, oh. Oo, napakalalim. Ano? Kuha tayo tubig. Ito, masarap ang paligo kasi maano, tawag dun, malamig. Makikiligo tayo sa kapitbahay. Grabe, oh. <laughs> Pansinin nyo, tinan nyo. Ano, bundok siya, pababa, mataas. Tapos, eh, may balon. Di ba? Nagkaroon ng tubig. Yun. Nalagyan na siya ng tubig. Angat na natin. Angat, angat. Grabe, linaw ng tubig, oh. Kalamig pa niyan. Linis ng tubig, oh. Pakalinaw. Ha? Nature's. Di ba? Linaw. Grabe. Tumbas ng lalim nito, ayun yung lupa na yan, yung patag. Ito yung lalim niyan. Paano kaya siya nakakuha ng tubig? Eh, mataas to, oh. Mataas siya na lupa. Ayan, oh. Kasi pagdating doon, pababa na. Tapos dito, pababa din. Yung katumbas nito, yung patag nung sa baba, yun ang katumbas ng lalim nito. Paano siya nakakuha ng tubig? Di ba ang galing? Bibihira na lang to dito sa atin, yung may ganitong balon. Karamihan kasi ngayon, puro bomba na, poso, ganun lang ginagamit ngayon. Ito, balon, no? 30 years, January.
Oo.
Di kasi mabasa. January 9.
Oo.
Ano to? 1922?
Hindi po.
Oh, parang 19 eh.
January 2011 po ata to.
Ha?
2011.
22, 22 naman to.
January.
30 years na pala tong balon. Grabe, tagal na, 30 years.
Oh, patay na ba yung gumawa ito?
Di pa ako pinapanganak nun ah. Ah, pinanganak na pala ako nun.
13 years pa lang po.
Grabe, ang tagal na nitong balon.
2011.
Simula nun hanggang ngayon, hindi pa napalitan. Ito lang ano, ito lang ang napapalitan.
Opo, yan pa lang po yung napapalitan.
Alam nyo ba, ya, ito palang balon na to naiinom din. Iniinom din pala nila to. Pero yung tubig kasi sobrang linaw, para mas malinaw pa sa mineral na binibili. Grabe, no? Bibihira na lang to. Ganitong balon. Ano? Bibihira na lang to sa atin, makakita ng ganyang balon. Marami mang balon dyan, pero abandonado na. Kumbaga, eh, sarado na. So, yung balon na to guys, oh, tingnan nyo, hanggang baba, 11 feet, hanggang baba, puro sementado. Yung iba kasi ano eh, lupa lang, hanggang baba, hindi siya sementado. Ito, hanggang baba, buhos pala to. Galing na. Hello? Hey! Nag-iiko siya, narinig nyo? Hi! Hello? Grabe ang lalim. Paano kaya nahukay ito, no?
Eh,
Ah, ganun din ano. Grabe. Meron pang isang balon dito, ayun. Ayun, ayun oh. Balon din yan. Grabe, pinagtiyagaan nila itong gawin yung balon. Mataas tong bundok na to kasi, tingnan mo.
1 month.
Mataas to eh, oh. Ayun oh, pababa pa. Pero nagkatubig. Ang galing eh, galing talaga ng mga Pilipino. Bibihira na lang to ngayon, tong balon na makikita. Karamihan kasi poso, mga gamit bomba. Napakalamig ng tubig. Tapos eh, iniinom daw. Naiinom daw tong tubig na to. Subukan natin kung ano lasa. Mukhang matamis yata ito eh. Kaya natin. Kuha tayo. Ay, hindi. Hindi kasya yung tabo. Ayan, baka sabi niyo scripted ah. Walang cut yan. Inumin natin. Sabi daw naiinom eh. Nature na nature to ah. Oo. Tamis ng tubig. Taka, ang linis niya. Di mo lang naiinom. Pwede mo pang iligo.